Bukod sa sakit sa gilid ng scapula, meron din naman nagrereklamo na masakit ang bandang itaas ng shoulder nila. Sa experience ko as licensed massage therapist, kadalasan ang sakit na yan ay nanggagaling dito sa bandang taas ng scapula. Sundan nyo lang yung ginawa ko. Una, hinanap ko yung pinakatuktok o pinakataas ng scapula or yung sa shoulder blade. Tapos, dinidiin-diinan ko dyan. Tapos, hinto ako sa may pinaka side ng scapula. Pag ginawa nyo yan at saka naramdaman nyo yung sakit, ibig sabihin, dyan yung nanggagaling yung pain o yung sakit na naramdaman nyo. Pag yan ang sumakit, di dyan nyo na rin diinan. As usual, ang proseso na to ay masakit na naman. Kaya, kailangan tiisin lang yung sakit dahil yun nga, after naman nun, ginhawa na rin. Huwag nyo lang tagalan, bigyan nyo rin siya ng pahinga. Halimbawa, ganyan ang ginagawa ko. Dinidiinan ko tapos sabay hintuan ko rin tapos babalikan ko na naman. Hanggang sa unti-unti siyang mawala yung sakit or mabawasan. Gawin nyo mga 5 minutes lang yung massage kasi para hindi naman siya mabugbog yung muscle. After 3 days, pag naramdaman nyo pa rin na masakit pa rin, ulitin nyo uli kung anong ginawa natin dyan, ganun uli ang gagawin nyo. Hanggang sa tuluyan na siyang gumaling.
Ilang minutes na? 2 minutes.
Kung sa kaliwa naman nanggagaling yung masakit, edi ganun din yung gagawin nyo. Kaliwa din kayo mag massage. Una, hanapin yung pinakatuktok ng scapula. Tapos, diinan yung part na bandang pinakagilid bago bumaba. Tapos, pag naramdaman nyo yung sakit dyan, ibig sabihin, dyan nanggagaling yung masakit nyo sa shoulder. Kaya, dyan na rin kayo mag-focus. Dyan nyo na i-massage. Bali, nakadalawang topic na tayo guys kung saan lagi madalas sumasakit ang likod natin. Una, di ba kung matandaan nyo yung sa gilid ng scapula sa may side. Tapos ngayon, sa may bandang taas. Tapos next time naman, sa may bandang kilikili. Marami pang parts ng likod natin na sumasakit. Isa-isahin natin yan guys sa sunod natin mga video.
Ilang minutes ah?
3.
3.
40 seconds.
Wait lang anak ah. Pag hindi nyo kaya pala mag-hard guys, pwede nyo gamitin yung siko nyo. Bali, kung saan na yung masakit na area, yun lang yung sikuin nyo ha. Para hindi mabugbog yung ibang muscle. Diyan, siniko ko yung anak ko dyan, pero walang pressure para hindi niya maramdaman yung sakit. Tinuro ko lang sa inyo para alam nyo na pwede rin gamitin yung siko. Depende lang yan sa tao yung siko guys. Ha? Pag hindi niya kaya, huwag nyo na gawin dahil medyo masakit talaga ang siko. Nakadepende pa rin tayo sa tolerance ng imamassage natin. Pag masakit, huwag na gawin ang siko. So hanggang dito lang tayo guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you so much.
Ma.
Okay. Okay na anak.